So yun, uh, isang panibagong araw po sa inyo mga boss. At syempre sa araw nito mga boss, uh, update ko po kayo mga boss sa uh, ginawa nating extension. Kung mapapansin nyo nung unang vlog natin mga boss, yung bagong ginawa natin mga boss, uh, papakita ko po sa inyo kung ano na po yung itsura niya. So ayun, uh, siyempre kung bago lang po kayo sa channel ko, paki-subscribe nyo naman po AlexOfficialVlog mga boss. At syempre huwag nyo na rin pong kalimutan yung F B page natin mga boss, AlexOfficialVlog. At syempre uh, paki-subscribe nyo na rin po mga boss si Chupayng Official Vlog. At syempre huwag nyo na rin pong kalimutan yung Kapudlip T V natin mga boss. At syempre paki-subscribe nyo na rin po si Dongski mga boss. Ayan. So tara, uh, update ko po kayo mga boss sa uh, nagawa natin.
A few moments later.
So yun mga boss, bali ito na yung itsura niya. Kung mapapansin nyo, laki na ng pinagbago niya. Bali ito na yung finish na kinalabasan natin. <clears throat> Pati <clears throat> pati repaint dito mga boss, uh, sa atin na. Kaya yan, kung mapapansin nyo, bago na lahat. Yan. Tapos tinag ito yung linagay natin vinyl mga boss. <clears throat> So ayan, uh, meron din tayong fix uh, glass sa ibabaw. Tapos ito, uh, bali tatlong uh, push window siya mga boss. Be, pa, pa ano rin siya, uh, salamin mga boss. <clears throat> So ayun, bali ito na itsura niya mga boss. Bali tapos na tayo. I-turn over na natin kay Sir, kay Sir Prime. Ayan. Okay na tayo dyan. So ayun, uh, hanggang dito na lang mga boss. Uh, pa paki-like and share naman po ng video natin. At maraming maraming salamat po sa, sa mga suporta nyo po mga boss. Uh, Siyempre, ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo. Bali, may natanggal na tayo isa dito. Tapos, ayun, papa dito mga boss, yan, hindi, papalitan din natin. <clears throat> Tatanggalin din natin tong grills na to. Kaya, kaya hinasa na natin ito mga boss kasi waterproofing siya. Gamit natin waterproofing dito mga boss. Bali, Poison Flexiban mga boss. Shout out, Pogi! Eh! Ayun mga boss, bali may first coating na tayo dito. Parang nag-plastering ka lang dito mga boss. Pupunta muna natin ng isang pahid. So yun mga boss, bali ito. Mapapansin nyo yan, may, may mga gulo tayo. Ang gagamitin natin pangtanggal dito mga boss, uh, lacquer thinner mga bossing. So yun mga boss, kung mapapansin nyo, nagkakagulo siya. Bali ito na yung finish na kinalabasan natin. Pati repaint dito mga boss, uh, sa atin na. Paki-like and share naman po ng video natin. Maraming salamat po sa, sa mga suporta niyo po mga boss. Uh, Siyempre, ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo.